Paghuot sa trapiko at tubangan sa mga eskwelahan, mo'y usa sa makita nga problema ding pagbuka sa klase sa mga pampublikong tunghaan sa Talisay City. Si Femery Dumabok sa report. Alas 6 pa lang sa buntag, nagtapok na din hi sa stage kini mga tinunan sa labing dakong pampublikong elementary school sa Talisay City, ang Talisay City Central School. Mitambong din sa si Talisay City DepEd Division Superintendent Dr. Arden Munisit sa simultaneous flag raising ceremony, ganihang alas 7:00 imidya sa buntag. Gisunod ay ng ceremonial nga paghatag sa tagtulok ang mga notebook sa tanang mga tinunan sa elementary o high school nga hinatag sa Talisay City LGU. Brigada, eskwela pa lang iandam na ang mga classrooms, niya kanang lang ang malipayon ang environment sa atong eskwelahan karon ma-excite ang atong mga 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 estudyante nga mga to sa ispilahan. kun unsa ka excited ang mga tinunan sa morning class susama usab ang mga tinunan sa afternoon class sama na lang sa Kansong National High School kay pasado unsi 11 pa lang sa buntag ana ana gawa sa tungaan bisan kun alauna pa sa hapon magsugod ang ilang klase nakakita ko natabangan ko nila dihang dapita niya pag delegate sa dila og mga tanod siguro lang ng pag karon nang pag pagkaudto na nga pag tanaw nato nga excited ka lasun si unsi na ana man ni may estudyante <laughs> dito siya usual so amo na sang gi adjust pag sublo na to sila kay ang safety pod nila Usa kanila si Honey Jane Sabiliano, grade 10 student. Kinsa mi butyag nga sa miaging semana pa lang excited na siya sa pagbukas sa klase. You need to go to school kay importante jud kay mojone, ang eskwela kay mojo kanang yawi para maabli ang ato ang mga kaugmaon ato ang mga pangandoy. Samtang huot ang dagan sa trapiko gawa sa mga tunghaan sa Talisay City Central School, di nag ang mga e-bike, tricycle, PUV, guban pang pribadong sakinan. Susama-usab ang nasinati sa Barangay Kansuhong. Gipalantawan na daan ang paghuot sa dagan sa trapiko din his sa Barangay Kansundak Bayan sa Talisa, ilabi na kining dalana. Di nagtapad ang mga eskwelahan sa Borromeo Brothers Elementary School ug Kansuhong National High School. Mato di si City Toda Head Joy Tumulak nga naguwat sila sa bagong set sa mga PTA officer sa matag eskwelahan uban sa kadagkuan sa tunghaan aron masabutan nila ang solusyon sa kahuot sa trapiko gawa sa mga eskwelahan. pa kina, pa, motor,

Mukha pina sa 46 mil ka mga tinunan sa pampublikong eskwelahan sa Talisay City, sa elementarya o high school og gipaabot ng Musaka, Pakini. Hinoon gilagway ni Munisit o sa Talisay City Police nga malinawon sa kinatibuk-an ang unang adlaw sa klase sa Talisay City. O ba ni Cleofer Lumaya Gugrod Prado, Family Dumabok, Balitang Bisdak.